Ngayon naman ay pag-uusapan natin yung mga serye ng anime na tumatama sa perfect mix ng sexy, stylish at confident vibes. Kung gusto mo ng character design na jaw-dropping at kwento na magpapainit ng screen mo, narito ang top five sexiest anime na kailangan mong mapanood. Number one, Kill la Kill. Unahin na natin ang Kill la Kill. Ang anime na ito ay hindi lang puro action at drama, sobrang iconic din ito. Hindi lang dahil sa mga daring outfit ng mga characters. Si Ryuko Matui at ang kanyang Senketsu suit ay literal na umaapaw sa confidence. Pero sa kabila ng revealing outfit na ito, ang kwento ay tungkol sa empowerment at paninindigan. Number two, High School D X D. Kung usapang sexy, hindi pwedeng mawala ang High School D X D. Isa itong mix ng over-the-top fan service as in over, over, over at supernatural battles. Pero ang tunay na star dito, si Rias Gremory. Sa charm niya, ganda, and confidence, siya yung literal na reyna ng show na to. Number three, Yuri on Ice. Kung akala mo walang lugar ang sexy sa sports anime, naku po, mag-iisip ka ulit. Ang Yuri on Ice ay puno ng elegance, passion at chemistry na magpapabilis ng tibok ng puso mo. Ang skating routine ni na Yuri at Victor ay parang sining na hindi mo maaalis ang tingin mo. Number four, Nana. Si Nana naman ang definition ng sexy and sophisticated. Yung anime na to ay hindi lang tungkol sa love story, ito rin ay puno ng edgy fashion, unforgettable characters at mature na tema. Alam ko iniisip nyo. Si Nana Osaki, ang kanyang punk rap vibe ay sobrang effortlessly. Number five, siyempre hindi mawawala to. Cowboy Bebop. Hindi pwede mawala yan. Ganda niyan eh. Si Faye Valentine, ang existential sexy character. Strong, confident, at may mysterious past. Dagdag mo pa yung... Hmm, Dagdag mo pa yung mga jazzy vibes ng anime at nakuha mo ang isang pinaka-iconic na sexy show sa anime history. Ito ang aking top five sexiest anime na sigurado magpapainit sa screen mo. Pero tandaan, hindi lang sa itsura nila sila standout. Lahat ng anime na ito ay may kwento at confidence ng hindi-hindi mo makakalimutan. Ikaw, ano sa mga anime na ito ang pinaka-sexy para sa'yo or meron ka bang ibang naiisip na wala dito sa listahan natin? Comment mo lang sa baba.